Hello po sa inyong lahat. Um, ito po yung update ng aking kapatid na nagpapagaling na sa kanyang bahay, sa uh, lahat po ng tumulong, tumutulong, sa mga nagdasal, sa mga uh, nagbigay financial, uh, mga kamag-anak namin, mga uh, kakilala ko sa YouTube, uh, sa lahat-lahat po, sa mga hindi ko kakilala, kakilala ng mga kamag-anakan namin. Sa lahat po ng tumulong, maraming maraming salamat at naoperahan na po ang aking kapatid, pero kailangan pa po namin ipaopera yung kanyang anak dahil meron po siyang crack somewhere here. Hindi ko pwedeng ipakita yata yung ano eh, yung x-ray kasi baka hindi siya maganda. So dito yung crack niya tsaka yung dito. Uh, so yun pa po yung kailangan namin pag-ipunan para po makabili kami ng stainless. At uh, yun naman po ay libre na yung uh, bayad nun kasi nasa public hospital na lang din yun. So syempre kailangan pa rin po yung pamasahe dahil napakalayo po namin sa city bago, tayo, bago po sila makarating sa hospital, eh magkano pa po ang gagastusin. Syempre papunta pa rito nga. Tsaka yung mga bibili na gamot na hindi maging libre doon sa hospital. So mm, ngayon pa lang po nagpapasalamat na po ako sa mga darating na yun. Pero lubos po ako nagpapasalamat sa mga nagbigay na nauna, sa mga nagsuporta, sa aking mga YouTube kapatid. Maraming salamat. Sa lahat-lahat po, hindi ko na po babanggitin isa-isa kasi uh, marami po talaga. Um, lahat po ng mga uh, mga kakilala, hindi kakilala, basta lahat na nakakita doon sa video, sa mga tumulong magdasal na nakaligtas sila. Awa naman po ng Diyos, nakaligtas sila. At ito nga po yung aking kapatid na papagaling, inaalagaan ng kanyang bunso. So ngayon, yung anak naman niya na lalaki, dahil nga ang nanay eh, hindi na kayang maglakad. So uh, sasamahan siya ng aking panganay na anak tsaka mga kapatid niya kapag sila ay free. Dahil may, may trabaho din po yung isang ate niya, yung isang kuya niya, may nag-aaral. So tulong-tulong lang din po yun uh, sila doon. Tsaka yung mga pinsan namin na mga tumutulong sa kanila. Maraming salamat sa inyo. Um, basta po hindi ko na po isa-isahin at hindi po ako magtatag ng kahit kanino dahil uh, naranasan ko na po at na nahiya ako at naawa ako sa donor na once na itag mo siya, maraming uh, magmi-message sa kanila na hindi naman natin alam, siguro nangangailangan din talaga ng tulong. Pero uh, ayun nga, no. Uh, so iwasan ko na po yung magtag, pero sa lahat-lahat po kayo, wala po akong babanggitin na pangalan. Maraming maraming salamat at uh, naway gabayan pa kayo ng ating Panginoong Hesus na lumakas pa, gumanda pa ang inyong buhay, hanap buhay at kita para Um, sa mga nangangailangan pa ng tulong, nandiyan kayo na tutulong pa rin at alam ko naman na uh, sa mga tumulong sa mga ganyan eh talagang likas kayong matulungin. Maraming salamat. God bless po. At uh, ito po, ipakita ko po yung update ng aking sister. Tsaka picture na lang sa aking pamangkin kasi wala silang binigay na ano, wala silang binigay na video. Ayun po. Salamat.
Hello guys! Ipat iyakwating kang kay di mama. Butang ko sa lunan. Tinaalayin to nagpungko rin. Butang wala. Butang rin. Tang. Ikidahan ko palunan. Kidahan ko palunan. Okay na. Okay na. Kasi.